Magandang araw, ngayon nga ay nandito kami sa bayan ng Tinambac. At pabalik na dapat kami ng Maynila. Naisipan nga ni Papa na dalhin kami dito sa isang isla sa bayan ng Siruma. First time ko nga rin lang makarating dito. Tinatawag nga nila itong V two Sandbar. Dito lamang yan sa bayan ng Siruma, katabi ng bayan ng Tinambac. At dahil nga low tide, tatawid kami papunta ng mainland mula dito sa isla at maghanap nga kami ng pagkain. Kung kita nyo naman, napakalinaw ng tubig ng dagat at pwede kayong maligo dito, pwede rin sa mga bata. At kung kayo pupunta dito, siguraduhin nyo lamang na kayo may dalang pagkain at mas mabilis nga kayo makakarating dito kung magta-travel kayo by sea. At meron din sila dito mga cottage at hindi lamang nakita sa video. Sa halagang five hundred, pwede na kayo mag-rent ng cottage dito at pwede rin kayo mag-overnight. Inabot nga ng isang oras ang biyahe namin papunta dito simula sa bayan ng Tinambac. At kung inyong makikita, kakaiba nga ang buhangin dito. At first time ko nga makakita ng pink sand. Ito nga palang aming bangkang sinakyan. Apakaliit lamang pero kasya kaming. Kung sakaling maliligo kayo dito, huwag niyong kakalimutan magdala ng suka. At kung bakit, ito, tingnan nyo. Shoutout nga pala kay Ading at ito't pauwi na kami. Nagmamadali nga kaming umuwi para maabutan namin ang first trip ng bus pabalik ng Maynila. First time nga ni Habi makarating dito sa amin kaya ayan, sunog ka ngayon. Eto nga't inabot na kami ng ulan pabalik sa bahay. Mabuti nga't hindi lumakas ang ulan at dito nga lamang kami nakatira sa gilid ng ilog. Eto't papasok na nga kami. Dito nga pala si Papa at si Mama. Maraming salamat sa panunood!